Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ex-Laker nga na po ang nagpabagsak sa ating national team na Gilas Pilipinas. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Christian Wood papunta sa Milwaukee Bucks. Matapos nga po mga katrops na matalo ang Gilas Pilipinas sa semifinals laban sa bansang Brazil ay tuloy na nga po nagtapos ang kanilang kampanya na makapasok sa Olympics. Bagamat man nga po naging maganda ang simula ng ating national team, matapos silang lumamang agad sa kanilang laro kasunod ng maagang pag-struggle ng mga players ng Brazil, ay nabawian na rin naman nga po sila pagdating ng second half ng ang Gilas naman ang nahirapan na magtala ng puntos. Sa katunayan, dahil nga po sa ginawang defensive adjustment dito ng Brazil, ay napwersa nga po nila na magtala lamang ang ating national team ng kabuang six points sa third quarter na siyang sinamantala naman nga po ng kanilang kalaban para magkaroon ng scoring run at lumamang dito. At isa nga po mga katrops sa mga players na tumalo sa Gilas Pilipinas ay ang forty-one years old veteran point guard na si Marcelo Huertas na halos hindi man lang nagmimintis ang tira sa second half ng kanilang laban. Grabe rin naman nga po ang ginagawa nitong playmaking na siyang rason bakit napakadali na lamang para sa Brazil na magtala ng puntos sa kabila ng depensa ng ating national team. Subalit hindi rin naman nga po ito nakakagulat, gayong isa rin naman nga po itong dating N B A player na nakapaglaro na sa koponan ng Los Angeles Lakers. And speaking of Lakers mga katrops, dediretso na nga po tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-trade na nga po nila kay Christian Wood papunta sa Milwaukee Bucks. Ayon nga po mga katrops sa pinakahuling inilabas na balita ng N B A insider na si Jovan Buha ng The Athletic, kung sakasakali man nga daw po na gumawa ng trade ang Los Angeles Lakers ngayong offseason, ay malaki nga daw po ang posibilidad na ipamigay nga po nila sa ibang kupunan ang kanilang dalawang player na sina Christian Wood at Cam Reddish. Kaya dahil nga po sa nalabas na balitang ito, ay maaari na nga daw po talagang gumawa ang Lakers ng trade package upang makuha na nga po nila sa wakas ang isa sa kanilang mga target na player ngayong offseason na si Brook Lopez. Ang kaso lang base nga po sa sinabi ng Bucks, papayag lamang nga daw po sila na i-trade si Lopez kung sakasakali mang makakuha sila dito ng at least isang future first round pick mula sa Los Angeles Lakers. Ngunit kakailanganin para naman nga po nila itong pag-isipan ng mabuti since isang taon na lang naman nga po ang natitira sa kontrata ni Brook Lopez. Ibig sabihin, posible ngang masayang lamang ang isasakripisyo nila dito ang draft pick kapag umalis agad ito sa kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.